Tao po. Tao po. Tao po.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Magsasauli lang po ng walis tingting. Ah, ay, sir. Walis tingting. Ay. Balot na lang po, balot. Pwede, pwede po maano, mag...
Hi, hello.
Ay, hello po. Happy Fiesta po. Hindi, sinauli ko lang po yung walis tingting. Ha, pwede po mangi pagkain, te. Sige po, te. May Shanghai, te. Ay. Ay, ba't wala po kayo Shanghai? Ay, ay, hello. Happy Fiesta. Ay, may Shanghai kayo dyan? Ay, asan? Ay, ayan, di. Ayun, di sama mo na yan, pati kinakain mo. Ayan. Happy Fiesta po. Hello. Kamusta kayo? Okay. Hindi, may hinahanap ako eh. Yung kumanta ng ano, yung Don't you wanna, wanna, want you need me, don't you need me? Ah, but, ay, ang dami niyan ah. Siyang, ay, grabe ah. Sir, kuha na ako, sir ah. Buti na lang may pang-ipit ako. Happy Fiesta, sir ah. Anong pamilya kayo dito, sir?
Manuel.
Manuel, grabe ah.
Kuya, parang ready ready ka.
Ah, hindi, ano lang, nakakaya nga eh. May, ah? Wait lang. Konti na lang yung pagkain. Ayun, meron. Ayun, ay, parang mas masarap yun dyan. Ito na lang, no. Kuha na lang kayo dun, no. Parang mas trip ko to eh. Na, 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 na. Sabi nila, pa, sabi nila, may kasabihan daw sa Pampanga, basta't Kapampangan, mamangan.
Yeah.
Ay, atcha, atcha, at, atsara.
Atsara.
Ano yan? Kimchi. Uy, grabe ah. May ano kayo dyan? May, may alin to?
Bayad po yan. Ito po.
Bayaran mo no, nakared ka naman, birthday mo eh. Ay, sir. Ano po yan?
May request daw.
Ay. Sir. Di, di ka artista?
Ayun, ayun, ayun. Ayun, sir.
Ay, hello po. Si Marian, hindi ba si Marian to? Ay, ay Marian. Ay, si Dingdong, no?
Leche flan.
Ay, leche flan. Grabe naman ah. Grabe ah. Ay, nasa na yung atsara ko? Asa na? Tinago! Asa na? Naamoy ko dito. Tinago, guys, oh. Huli-huli, guys. <laughs> Guys, tinago, delikado. Labas na natin. Dito po, pamilyang Manuel. Grabe ah. Bait nila dito, guys, oh. May leche flan, may atsara, may... Oo nga po eh. Grabe. Ano pa ba?
Po. Ah, minudo. Ay, grabe. Bait naman pala nila dito.
Ayaw mo yung biringi.
Po. Biringi. Ah, sige po. Hmm, sarap yan, biringi. Grabe, oh. Menudo.
May kanin ka.
Wala. Kanin po, meron po kayong kanin?
Gusto niyo kanin?
Opo. Okay na po yan.
Ang tawa nila, sir.
Uy, bakit wala na kayong pulutan nyo? Kawawa naman kayo, no? Luto na lang kayo ulit.
Kapal ng mukha mo!
Saan ka galing, sir?
Yan lang po.
Kuya.
Po.
Ang dami kuha ngayon siya ngayon niyo.
Hindi, nahiya pa nga ako nun eh. Nahiya pa ako nun. <laughs>
Natawanan ka ni Lola?
Ay, hello, Nay. <laughs> Batang-bata na yan. Mga ilang, ano ka na, forty-two. No, Nay? Batang-bata si nanay. Ano po yan?
Barbie.
Chicken barbecue. Grabe, oh. Sabi ko na ba, hindi ako nagkamali ng pag-akyat dito eh.
Bakit naman?
Kasi po, pag basta't mag may video okay, may handaan.
Asan pa yun?
Opo.
Minsan wala man.
Ano po yung biringi?
Manas may bahay yun pag mabait.
Oo nga po. Hindi, ano naman po, basta't po kapampangan po. May kasabihan nga, basta't kapampangan, damamangan. <laughs> Di ba po? Bas, basta't kapampangan, damamangan, eh po.
Oliver?
Grabe, ang dami oh.
Yeah, thank you, sir.
Thank you po. Grabe oh. I-plastic ko lang po ah. May plastic po ako dito eh. Ayun oh.
Ay, ano pala?
Plastic bag oh.
Malaki?
Okay lang po ito. Sakto lang po ito. Yeah.
Sir.
Diyan lang po sa Angeles po. Salamat po. Babalik po ako next year. Happy Fiesta po.